Euro keeway mga boss, maingay sa bandang huli ng gulong. Ayan o. Tapos kapag umaandar no, may parang buhangin. Yan, ganyan yung ingay niya. Sa huli ang gulong no. So babaklasin natin para makita natin yung sira niya. Palagay ko mga boss, sira yung bearing at gumagalaw na yung kanya axle no. So naluwagan na natin, natanggal na natin yung side cover, ayan. At nagpalit tayo kanina ng pump belt. Ngayon check natin kung ano yung ito yung gumagalaw tapos maingay dito sa Euro keeway SIP. Okay bossing. So ayun mga boss, tinanggal na natin yung mga tornilyo no. Nasa loob yung apat na tornilyo tapos nasa labas yung iba, apat din. Bale tinanggal ko na rin yung tornilyo ng gulong, ayan, para mabuksan natin yung kanyang gear para makita natin yung papalitan natin na bearing. Ay, ba't ganito? <laughs> Ayan mga boss, nabuksan na natin. So ito yung nangyari sa kanya oh. Naubusan ng gear oil, so parang putik na siya. Ano kaya gagawin natin dito? So lilinisin lang muna natin, tingnan natin kung maayos pa no.
Yun din ang dahilan kaya.
Ah, putik. Kaya mga boss, nalinis na natin yung gear. Oh, sobrang putik niyan kanina. Yan oh. Oh. So nalinis na rin ng sira lahat yung limang bearing. Ito, papalitan natin to. Eh, <laughs> bubunutin natin yung mga bearing.
Yeah mga boss, nalinis na natin, no. At puro bago na yung bearing nito. Bali lima yung pinalitan nating bearing. So kabit na natin ngayon.
Ito, kausap ko.
Wala.
Ano lang isa.
Ayan mga boss, oh, wala pang langis pero wala nang tunog, oh. Yung mga boss, problema nyo ba kung paano mag-change oil ng ganito mga motor, ano? Sis. Ay, sip nga pala, sip yan. Yung mga walang lagayan ng gear oil. So nakikita nyo tong tubo na to, tong hose na to. Dito nyo lalagay, oh. Yan, oh. Yan. So diretso yan mga boss dun sa gear. Buksan natin mamaya yung gear kung dun nga pumunta yung langis. Pag napuno yan mga boss, tignan natin kung dun nga napunta sa gear. Kasi 'di ba pag wala kang lalagyan ng langis, dito mo lalagay, matatapon. So itong hose na to, pwede kang maglagay dito ng gear oil. Yan.
Easy ride. Ayan na rin yung modelo, no?
Yan.
Ayan o, nakita ko.
Ay mga boss, nakabit na natin yung gear oil.
Parang
O, check natin kung mayroon nga gear oil dito. So dito natin nilagay kanina, no. Check natin ngayon. Yeah. Ay, buksan natin. So ayan, check natin kung bumaba nga yung gear oil. Okay, ayan mga boss, oh. Dito nga yung gear oil na pumasok, no. So dito nyo lang lalagay yung hose na to. Dito yung purpose niyan. Pinakang breather niya. At the same time, pwede ka maglagay ng gear oil dyan, no. Okay, yan na nga mga boss. Wala na yung tunog niya, no, kanina. Pag pinapaandar ko parang crusher. Parang may mga ano, dinudurog na mga bato. Ngayon okay na siya.